So yun mga tito, no? Tuloy-tuloy pa rin yung pagpapa-walk-in natin dito sa Bria Homes Block 14, Trece Martires, Cavite. At sa mga kaotit natin dyan, sa mga gustong pumunta, message nyo rin muna rin ako sa ating FB page, Tito Otits. Ayan, magpapap yan dyan. At sa mga gustong umorder ng mga fish food natin at vitamins for guppy, crayfish, betta, ito yung Shopee naman natin. Hindi tayo makagala ngayon mga Otits dahil abangers tayo sa mga gustong bumili dito sa atin. Marami pa ring strain dito mga Otits, kaya marami pa rin kayong pagpipilian dahil sa extended farm natin ay hindi nauubusan. Balak ko naman dalhin sa susunod dito mga Otits yung koi snake skin short body natin kasi sobrang dami talagang naghahanap nun. Ayan yung mga panda natin mga Otits, so all males. Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong available na fish food at syempre vitamins para sa mga isda nyo. Check out na! Mga kotit natin dyan, marami pa tayong strain na hindi nadadala dito sa 13 kaya marami po kayong pagpipilian. At yun, dadalhin natin yung koi snake skin, yung ivory. Yun oh, yun talaga yung ano eh, yung patok na patok. Gustong-gustong bilhin ng mga kotit natin. Pag post ko pa lang, eh, talagang na-sold out yung ivory natin. So titingnan ko, malalaki na yung mga ivory dun sa kabila, dun sa extended farm. At tapos ito, yung nandito naman, kakaahon ko lang mula grow out ng ating mga Japan Blue Gold Double Sword. Ali, ito sila mga otit, sobrang dami niyan. Ayun pa sa baba oh. Siguro mga 50 piraso ata to. Isang anakan lang din to mga otits ng breeder. Ayan oh, grabe kadami. Halos nasa 50 piraso ata to. So nilagay ko na sila dito mga otits para ano, para ma-gender na natin. I-gender na natin to. Tapos tignan natin kung nag-i-improve yung kulay. So pag pinaghiwalay ko yung male at female, check pa natin yung mga lalaki kung nag-i-improve ba yung kulay. Tapos magkakaling tayo. Titignan natin kung sino yung mga mas matitindi pa. Ayan. Ito yung itsura niya. Japan Blue Gold Double Sword mga otits. Ganito yung itsura niya. So ito mga otits, so, wala pa tong 1 month. Pero may nakita na tayong unang tumindig. Bali lalaki kasi to, kaya unang tumindig. So ayan, maganda-ganda yung tindigan niya. At syempre yung kulay.
Pero malalaman pa to pag pinaghiwalay-hiwalay natin kung magtutuloy siya or baka mas maunahan pa siya ng ibang kapatid niya magkulay. Yan oh. So madami tayo niyan mga otits. Ayan silang lahat oh. Isang anakan lang din yan. Grabe yung mga breeder natin dito. Syempre quality yung food nila eh. So yung mga feeds na pinapakain natin sa kanila is quality. Kaya tignan nyo naman kung gaano karami yung mga anak. Ito mga ano natin to. Female ng cobra. Tapos ito yung mga galing sa ano, sa ating extended farm ng mga females. Ito palang wild full red na to mga otits. Nag-anak na to. First batch niya. Papakita ko sa inyo yung first batch mga otits. May kwento to eh. May kwento tong wild full red natin. Bali nandun mga otits yung first batch. So ito yung first batch oh. Bali ito yung first batch ng wild full red natin. Tapos bali mga ano to, mga 14 lang to. Konti lang yung dinrop niya. Yan, konti lang yan mga otits. Pero mga otits, may makikita kayo dyang mga fry. Ayan mga otits, oh, may mga fry na kasama. So last 4 days ago, nag-drop na ulit siya. Pangalawang drop niya na. Bali, itong wild full red natin na to, kung natatandaan nyo, doon sa mga dating vlog natin, ito yung isa sa mga favorite strain ko noon. So, nag-drop na siya ng 14 first batch niya. Second batch niya, 6 lang halos ata yung dinrop niya. Meron kasing mga female guppy, mga otits, na malaki yung tiyan niya. Tapos pag nag-drop, konti lang, pero malalaki yung fry. Meron naman mga otits, malaki yung tiyan, maliit yung mga fry, pero sobrang dami talaga. Pero sa case ng wild full red natin, mga otits, nag-drop na siya ng unang batch niya, 14 na fry. Ngayon, aanim. Eto na ang twist doon mga otits. 4 days ago, nakapag-drop na siya ng second batch. Ito yung second batch. Madami yan mga tito, ayan oh. Sobrang dami niyan. So lahat yan wild full red. Bali nag-anak siya mga otits ng 50 piraso. Dahil mga dinrop niya is mga 45 ata. Tapos yung unang anak niya nga mga 51 pala, mga 51 na piraso. So ganun katindi mga tito yung mga breeders natin dito kung mag-anak. Kasi syempre quality nga yung feeds natin. Meron tayong Titonomics Fish Food na mayaman sa protina, gawa sa gulay. At syempre dried duck niya. At kung gusto niyo magpakain ng mga live foods, meron din tayong dried Tubifex cubes na available sa ating Shopee at Lazada mga otits. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag-check out na kayo. <laughs> Kasi tignan nyo naman, grabe kung mag-drop yung mga ano natin dito, mga breeders natin. Bali yung second batch niya mga otits, nag-drop muna siya 6. Tapos after 2 days, nag-drop ulit siya. So umabot yon ng 51 na piraso.
Etong half black pastel natin na albino. Antindi niyan. Tignan nyo naman mga otits kung gaano ka delta yan. At kung gaano kahaba ang balakang niyan. Grabe kaganda na itong babaeng to ba. Ito yung first batch niya. Mga 9 na piraso ata to. Yan yung unang anak niya mga otits. Ang second batch niya mga tito, inabot naman ng mga humigit kumulang. Humigit kumulang. Humigit kumulang to mga otits na 50 piraso. Hindi tayo binigo ng half black pastel natin. Sobrang ganda ng outcome nito panigurado kasi nakita ko na sa first batch niya eh. So yung mga outcome nitong mga fry panigurado, swabing swabe at panalo. So nandito sila mga otits sa mga nasisinaga ng araw. Pag albino ako, gusto ko nasisinaga ng araw eh. Hindi na ako naniniwala sa mga pamahiin mga otits eh. So basta ako pag albino gusto ko nasisikatan ng araw para lalo silang lumalakas. Ito yung mga fry natin, no, mga otits, hindi ko na rin alam kung anong gagawin natin dito kasi sobrang dami ring fry at mga gapi pa doon sa kabilang farm. Kung naghahanap kayo ng mga gapi, sa akin na kayo bumili mga tito. Yan, sa akin na kayo bumili para meron din tayong panggala. Tsaka hashtag panggatas nga, di ba? Siyempre, ano ka, bago lang yung mga aquarium natin, yung mga setup natin, bago lang. Sa kabilang farm, bago rin. So, medyo nakapos tayo ng budget panggala kaya hindi tayo makalabas-labas din. Tsaka syempre yung mga nag-walk-in natin, hinihintay-hintay din natin dito. Baka may mag-walk-in tapos wala tayo. Syempre, sino magbabalot? Kaya message muna kayo sa Tito Otits FB page natin. Ito ulit yung ano, yung ito. Dito magpapapyan. Follow nyo na rin ako dyan mga Otits. Asahan ko kayo dyan. Tuloy-tuloy lang tayo mga Otits sa pag-aalaga ng isda. Huwag kayong titigil. At syempre mga Otits, mag-a-30 na. Dapat may bago kang isdang inaalagaan. Eto, trip mo, mustard gas na neon. Tingnan mo yung mata. Green na green. Yan, marami pa tayong gapi na available mga Otits. Message nyo lang ako. Ayun mga tito, sobrang dami na naman nating papalaking mga isda at balakang na naman natin yung kawawa. <laughs> Yun, dito ko natatapusin yung video. Maraming maraming salamat sa mga solidong sumusuporta. Peace lahat.